Ang saging ay ang isa sa pinakapopular na prutas sa mundo. Bukod sa masarap at mura, ang saging ay mayaman din sa mga nutrients at iba pang health benefits na makakatulong sa ating kalusugan. Narito ang top 10 na mga benepisyo sa kalusugan na makukuha sa pagkain ng saging. Isa, ang saging ay nagtataglay ng potassium, isang mineral na mahalaga para sa pagpapanatili ng normal na blood pressure at heart function. Ang potassium ay tumutulong din na mag-balance ng fluid at electrolyte levels sa katawan. Ayon sa Harvard School of Public Health, ang pagkain ng sapat na potassium ay maaaring bawasan ang risk ng stroke at iba pang cardiovascular diseases. Dalawa, ang saging ay mayaman din sa vitamin B6, isang water-soluble vitamin na kailangan para sa metabolism ng protein, carbohydrates at fats. Ang vitamin B6 ay tumutulong din sa paggawa ng red blood cells, neurotransmitters at antibodies. Ang isang medium-sized banana ay nagbibigay ng 33% ng recommended daily intake ng vitamin B6. Tatlo, ang saging ay naglalaman din ng fiber, isang uri ng carbohydrate na hindi natutunaw sa tiyan at dumadaan lang sa digestive system. Ang fiber ay nakakatulong na mag-improve ang digestive health dahil pinapadali nito ang bowel movement at pinoprotektahan ang colon mula sa mga toxins. Ang fiber ay nakakatulong din na mag-control ng blood sugar levels at mag-suppress ng appetite. Ang isang medium-sized banana ay nagbibigay ng 3.1 grams ng fiber. Apat, ang saging ay may antioxidant properties din dahil nagtataglay ito ng mga phytochemicals tulad ng catechins, dopamine at gallocatechin. Ang mga antioxidants ay nakakatulong na labanan ang mga free radicals na nagdudulot ng oxidative stress at cellular damage. Ang oxidative stress ay nauugnay sa ilang chronic diseases tulad ng cancer, diabetes at Alzheimer's disease. 5. Ang saging ay isa ring good source of magnesium, isang mineral na kailangan para sa higit 300 biochemical reactions sa katawan. Ang magnesium ay tumutulong din sa pagpapanatili ng muscle and nerve function, bone health, immune system at blood glucose regulation. Ang isang medium-sized banana ay nagbibigay ng 8% ng RDI ng magnesium. 6. Ang saging ay makakatulong din para maibsan ang mga sintomas ng gastrointestinal diseases tulad ng diarrhea at constipation. Ayon sa isang pag-aaral mula Brazil, nakita nila na ang green banana products, tulad ng flour o powder, ay nakapagbigay ginhawa sa mga batang may diarrhea o constipation dahil sa taglay nitong resistant starch, isang uri rin ng fiber.
7. Ang saging ay pwede ring gamitin bilang alternative sweetener dahil may natural sugar ito tulad ng fructose, glucose at sucrose. Mas healthy ito kaysa sa refined sugar dahil hindi ito nagdudulot ng spike o biglaang pagtaas ng blood sugar levels. Pwede mong ihalo ang mashed banana sa iyong oatmeal, yogurt o smoothie para mas mapasarap ang iyong agahan o merienda. 8. Ang saging ay makakatulong rin para ma-prevent o ma-relieve ang muscle cramps dahil bukod sa potassium, may calcium din ito. Ang calcium ay kailangan para mapanatili ang muscle contraction and relaxation. Ang muscle cramps ay karaniwang nararanasan kapag dehydrated ka, nag-e-exercise ka ng matagal o kulang ka sa nutrients tulad ng potassium at calcium. 9. Ang saging ay nakakatulong rin sa pagpapalakas ng immune system dahil sa taglay nitong vitamin C. Ang vitamin C ay isang antioxidant na tumutulong sa paglutas ng mga infections at nagpapalakas ng immune cells tulad ng white blood cells. Ang isang medium-sized banana ay nagbibigay ng 10% ng RDI ng vitamin C. 10. Ang saging ay isa rin sa mga pwedeng pagkain ng mga taong may acid reflux o GERD, dahil non-acidic ito at may neutral level. Ang acid reflux ay nangyayari kapag nag-leak ang acid mula sa stomach pabalik sa esophagus, na nagdudulot ng heartburn at discomfort. Ang pagkain ng saging bilang snack o kasama sa almusal ay pwede ring makatulong na makontrol ang pagkagutom at hindi ka mag-overeat. Ang isang medium-sized banana o 118 grams na saging ay nagbibigay ng mga sumusunod na percentages ng recommended daily intake o RDI ng mga nutrients. Potassium, 9%. Vitamin B6, 33%. Napakaraming health benefits ang makukuha natin sa pagkain ng saging, kaya ugaliin nating kumain ng saging para sa ating maayos na kalusugan. Salamat sa panunood.